Yan boss, magandang gabi. Uh, overtime na naman tayo. Kasi meron tayong uh, pasyente ngayon na na nalagas yung kanyang mga rayos. Yan oh, mga boss. Yan, kita nyo ba? Ito, tinanggal na namin. Uh, ito ay pan-tricycle. May sidecar. Puno siya ng mga itlog. Ayan boss. Oh. Yan oh. Kita nyo ba itlog? Yan oh. Punong-puno siya ng itlog. Ito po ay Barako one seventy-five. Yan. Ang biyahe daw nito mga boss ay Biñan pa. So galing siya ng San Jose Bata, ah, San Jose Batangas, ano boss? San Jose Batangas ano? So napadaan dito sa shop natin. Eh nagsimula kasi nagputol, nagputol na yung kanyang mga rayos. Ah, buti na lang at bukas pa tayo. So isasawali, isasawali na natin. Yan. Kasi ang biyahe niya pa ay Biñan. O ilang bayan pa. Ah, Cabuyao, Santa Rosa, Biñan. Bali pangatlong bayan pa yung kanyang uh, tatakbuhin. So yung mga ganito kasi na na problema pagka nagputol na, nag-umpisa na magputol yung rayos ng uh, likod ng ating uh, tricycle, yan ay tuloy-tuloy nang malalagas hanggang sa bumagsak na. Buti na lang at nabutan pa tayong bukas. So iaalay natin para si Sir ay makarating doon sa kanyang pupunta ng maayos at may deliver niya ng maayos yung kanyang mga produkto. So, yan boss, mag-aalay na tayo. Yan mga boss, kasi hindi kasya yung ating uh, nipple dito sa rim. Yan, mag-ano pa tayo, mag-oversize tayo ng butas. Kasi yung ating ilalagay na, na nipple ay eight. So, hindi pwede. Ganyan, ganyan. Lalakihan natin ang butas. Kunting-kunti lang naman. Di ba? So, yun mga boss, tapos na tayo sa pag-oversize ng, ng butas. Kasi kanina, uh, hindi makapasok itong nipple. Ito. So, nilakyan lang natin ng butas para makapasok ito. Ngayon, magsisimula na tayo mag-align. So, dati pa rin, no? Pag sawali, magmumula dito sa loob, papalabas sa suksok. Yan, ganyan boss, mga boss. Tapos, hanapin uli natin yung uh, butas. No? Butas dito sa malapit sa may uh, suotan ng uh, ng pito, no? Sa tabi niya, boss, mga boss, kasi mayroong butas doon na nakaturo pataas. Doon tayo magsusuksok.
Tapos, yung kasunod, uh, mayroon ulit siyang pagitan, ano? May pagitan siya uli. Para, hindi, para lang hindi tayo maligaw. Kaya naman natin uh, ilagay ito lahat eh. Magkasabay-sabay, pero mas maganda na itong isa-isa para madali nyong uh, makuha. No? Ito, naisuksok na natin yung pangalawa. So, magbibilang tayo ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Doon tayo magsusuksok ng pangalawa. No? Ito. Kasi kung mapapansin nyo, yung butas na sinuksukan natin ay nag nakaturo sa bandang ibabaw. Kasunod uli. Yan. Ganun ulit mga boss, magbibilang ulit tayo ng lima mula dito sa isinuksok natin na rayos. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Natibo ako. Tapos mga boss, yung kasunod, ganun uli. Yan. Bibilang ulit tayo ng lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Bali kung mapapansin nyo ito mga boss, uh, yung butas na sinusuksukan natin ay yung butas na nakaturo pa itaas. Yung butas ng rim na nakaturo pa itaas, ha, doon kayo magsusuksok. Kasi yung rim natin may dalawang butas. Isang butas na nakaturo pababa at isang butas na nakaturo pa itaas. So dahil nga nagsuksok tayo dito sa sa mula sa loob papalabas, at yung buha natin ay yung na itong sinusuksukan natin ay nasa taas na bahagi, no? Dahil nakahiga yung buha natin, ang susuksukan din natin ay yung butas ng rim na nakaturo din pa itaas. Yan, ganyan mga boss. Ito, dinidemo ko lang para mas madali nyo maintindihan. Mas mabilis nyo siyang maintindihan. Kasi pag, pag sinama-sama ko na lahat yan, sinaksak ko na lahat yan, maliligaw na rin kayo. Lalo, uh, baguhan pa lang. Pag sanay na kayo, pwede na sabay-sabay. Yan, ganyan mga boss.
Yan. Ganyan ang magiging itsura niyan. Yan. Kung mapapansin nyo, yan, ganyan na itsura. Ngayon, ang gagawin ninyo, pagkatapos na isuksok na natin, pipihitin naman, pipihitin nyo naman yung buha, ganyan, oh. Ayan. Ang pihit mga boss ay naaayon doon sa hilig ng butas. Dahil itong butas na to ay nakaturo pa pa ganon. So, pipihitin mo siya pa ganon. Nakita nyo ba? Per, pasuyo. Ilapit. Ilapit mo yun. Ilapit mo sa akin. Ito boss, oh. Ilapit mo, isuksok mo. Kita nila. Ito mga boss, oh, kung nakikita nyo to. Pipihitin nyo yung buha na ganyan na itsura. Yan. Yan mga boss, diba? Nakahilig. Baka nakaayon yung rayos doon sa uh, itsura ng butas. Nakahilig. Yan, ganyan, ganyan mga boss. Ganyan na itsura niya. Yan. Yan. Pag nakaganyan, balik rin natin sa kabila naman. Yan mga boss. Yan, kita nyo? Kita nyo ba? Yung hilig? Yung ayon ng ano? Yan. Tapos, hanapin uli natin yung butas ng pito. Ayan, ito oh, mapapansin nyo ito. Ayan oh. Ayan. So, yung katabi niyan, ang butas niya nakaturo din pa itaas mga boss. So, susukatan natin. Yan mga boss. Dito siya tumama. Ayan oh, mapapansin mo. Kita niyo ba? Ayan oh. Kita, kita. Ayan. Dito tayo magsusuot. Ayan. Tapos, saka natin suksok doon sa tabi ng pito. Pito, butas na yung katabi niya may naka, uh, yung butas na katabi ng pito ay naka, yung butas ay ng rim ay nakaayon din pa itaas. Ganun ulit mga boss. Bali magbibilang tayo ulit ng lima. Yan o. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So yan, dito tayo. Susok.
Alam mo ko na. Yun, bali mga boss, uh, naikabit na natin yung unang layer, ano? Unang rayos. So, sa pangalawa tayo. Uh, yun boss, uh, natapos na natin yung unang layer, no? So, mapapansin nyo, yung rayos lahat dumaan sa ibabaw, sa labas, no? Ngayon, ang kasunod dito boss, yung second layer, ganun din. Dito rin tayo magsusuksok papalabas. Kaya mapapansin niyo. Kaya, ayan ano. Yan. Yan ulit. Yan. Tapos, dito naman natin isusuksok. Yan. Yung butas mga boss na nakaturo din uh, sa bandang ibabaw. Yun din ang tutusukan ng paglalagyan natin ng rayos. Kasi kung mapansin nyo, dito tayo naglagay. Ayan o. Ayan. Ayan, di ba? Ayan. Ayun pala. Ayan. Basta mga boss, uh, itong rayos, isusuksok nyo rin dito sa butas ng rim na naayon sa kanya. Ayan o. Ayan, tulad dito mga boss. Oh. Ayan, di ba? Ayan. Oh, nakaturo din siya dito. So dito, isusuksok natin dito. Ayan o, susuksok natin ganyan boss. Oh. Yan. Ayan.
Pag medyo nahihirapan kayo magsuksok ng rayos, gamitin lang ano, sungkitin nyo lang, ayan o. Ito na ginagawa, yan. Ito na. Yan, mga boss. So, yun mga boss. Ito na yung ating uh, finished product. So, yan. Kita nyo ba? Yan. Yan. Yan, oh. Yan. Ganyan na itsura ng sawali, mga boss. Yan. Diba? Oh, yan. Yan. Ganyan mga boss. Ayan, ang itsura ng kawali. So, isasalang na natin sa aligner mga boss.